Inilikas ang mga pasyente sa isang ospital sa Macabebe, Pampanga dahil sa matinding pagbaha. Live mula sa Pampanga, nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid. Reiniel, mataas pa ba ang baha dyan?
Mas malaking bahagi pa rin nga ng coastal area ng Pampanga ang lubog sa baha. Kinailangan pa nga gumawa ng isang makeshift hospital sa bayan ng Santo Tomas para lang doon nga sa lumubog na ospital sa bayan naman ng Macabebe. Isa-isang isinakay sa truck na ito ang mga pasyente ng binahang District Hospital sa Macabebe, Pampanga. Isinara muna kasi ang pagamutan dahil pinasok na ng abot tuhod na baha dahil nga isang linggo na ang umuulan dito. Nagtayo muna ng makeshift hospital sa bayan ng Santo Tomas ang Department of Health para sa mga pasyente. Sa bayan naman ng Bacolor, namahagi ng tulong para sa higit isang libong evacuees. Karamihan sa kanila mula sa nilubog na barangay ng Tinajero. Sabi ng D S W D, sapat ang supply ng kanilang relief packs para sa mga apektado ng bagyo. Sa barangay Candating sa Arayat, nilagyan na rin ng metal piling ang gilid ng ilog. Delikado raw kasi pag umapaw ang Pampanga River. Masaya ngayon ay uh, nandito na tayo no, sa lugar dito nga sa San Simon. Ito yung uh, lugar na magiging entry point sana papasok nga doon sa District four, dito nga sa Apalit, at tuloy-tuloy na yan doon pa sa mga coastal area ng Pampanga na Macabebe at Masantol. Pero dito pa lang ay abot tuhod na nga yung uh, baha dito sa kalsada. At ayon doon sa ilang assessment ng uh, P D R M O dito sa probinsya, posibleng tumagal pa ng uh, halos dalawang linggo ito nga nakikita nilang taas ng tubig dito sa kalsada. Mase.
Maraming salamat at ingat kayo riyan, Reiniel Pawid.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News five.